Ayan, at gawa ng ating apat na Easter egg.
Easter egg!
Yay! Yan, tig-isa muna tayo. Yan sa'yo, ito sa'yo, at ito sa'yo. So ang mechanics natin ay i-design natin itong mga Easter egg na to at pagandahan tayo, pagalingan. Ang mangyayari dyan, boboto kayo kung sino yung dalawang pinakamaganda at dalawang pinakapangit. So ang pangalan sa akin, kung iboboto nyo ako ay Team Enzo. Sa'yo naman.
Team Troy dyan.
Sa'yo?
Team Rio.
Sa'yo?
Team Dane.
Okay, so anong design yung gagawin mo naiisip mo dyan?
Siyempre secret.
Sa'yo?
Secret.
Sa'yo.
Secret.
So puro secret. Sa akin, Easter egg. So parang pang Easter egg talaga, pang Holy Week. So pwede na tayo mag-design in 1, 2, 3.
Go!
Pili na kayo ng inyong egg. Ay, egg ng kulay. So, sa akin.
Ayan, at nagpapagandahan na nga kami dito ng design ng Easter egg namin. At kayo ang boboto kung sino nga ba ang mananalo sa amin. Team Enzo nga ba?
O kaya naman, Team Troy dyan! Iboto nyo ako ah.
Ako naman, iboto niyo ako ah, Team Dane.
At syempre, last but not the least, Team Rio! Yay!
Sino kaya ang mananalo sa aming apat, no? Kaya bumoto na kayo sa aming apat kung sino nga ba ang napupusuan ninyo. Team Enzo, Team Trojan, Rio or Dane.
Charan! Tapos na yung aming Easter egg design.
Easter egg. Yes.
At sino una magbubukas?
Ako.
Anong pangalan ng Easter egg mo? Pakita mo muna sa kanila.
The number egg ko.
Anong pangalan?
Ayun.
Yan, bukas. Yan. Anong pangalan? Parang rainbow yan, parang LGBTQ yan ah.
Yeah, parang LGBTQ na egg.
Anong pangalan yan?
LGBTQ egg.
Oh, sige, hipan mo na. Pakita mo sa kanila. Lapit ka, lapit. Uy.
Wow.
Ah, pakita mo, pakita mo, lapit mo.
Wow!
Ayan yung design ng kanyang egg. LGBTQ egg. Yan, ako naman. Ito yung sa akin. Ayan, ayan. Ang pangalan nito ay
Ay.
Bunny Egg. So, buksan na natin. Ay, buksan, hipan na natin.
Ako naman next.
Ito yung sa akin.
Hindi ba na?
Ayan. Kung maganda-ganda kayo sa design ko, vote Kuya Enzo. Team Kuya Enzo. Ayan. Ikaw naman, Rio.
Ay, naman yan.
Anong pangalan mo sa'yo?
Ewan.
Ewan Lobo.
Ewan egg.
O, sige, buksan, hipan mo na. Ayan ang Ewan Lobo. Uy, pakita mo, pakita mo. Pakita mo, lapit mo.
Yung dinosaur.
Ito sa akin. Oh, Dane, ano yung sa'yo? Pakita mo.
Ito sa akin.
Muna. Anong pangalan?
Barney Egg.
Barney Egg. Okay, ipan.
Itlog ni Barney. <laughs>
Lumapit ka doon, pakita mo. Para manalo yun sa'yo. Ayan, si Barney Egg daw yan.
Okay, sa akin.
So, iboto nyo yung sa akin, Team Kuya Enzo. May parusa ang matatalo ha. Ito, Team Kuya Enzo.
Team Potato.
Team Rio!
Ayan, ayan. In 1, 2, 3.
Team Rio!